Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D Z S B, ang Spirit F M, C M N Calapan, Oriental, Mindoro.
C M N Live Nationwide.
Dennis Nebrejo, magandang araw sa iyo.
Magandang araw sa iyo, kasamang Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Dalawang sasakyang pandagat ang nagkabanggaan sa bahagi ng Matuko Point sa Batangas City na kung saan isa ang naiulat na nasawi. Ayon sa ulat ng Port Management Office Batangas City na base na rin sa pahayag ng Vessel Traffic Management System, umalis ang fast craft na M V Ocean Jet six sa Batangas Port dakong alas onse beinte singko ng umaga patungong Calapan Port sa Oriental Mindoro nang pagsapit sa nasabing lugar ay nagkaba, nakabangga nito ang water taxi na Hop and Go one na patungong Batangas Pier dakong alas dose beinte kahapon ng tanghali. Agad ay pinaalam ng P P O P M O Batangas ang pangyayari sa Philippine Coast Guard Batangas upang magsagawa ng search and rescue operations at mailigtas agad ang mga pasahero na sakay ng dalawang sasakyang pandagat. Ang Hop and Go one ay may lulan na limang pasahero at apat na crew, habang ang fast craft na Ocean Jet ay merong sakay na isandaan at limang pasahero at labing siyam na crew. Sa hindi inaasahang pangyari, isang naiulat na nasawi sa tripulante ng Hop and Go one habang ang mga nailigtas ay dinala sa Balatero Port sa Puerto Galera, Oriental, Mindoro. Ako si Dennis Nebrejo ng C M N one oh four point one Spirit F M, Calapan City, nagulat na live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Dennis Nebrejo, mula po naman sa C M N Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala sa karagdagan pa natin